Bakit? Ano mo si tatay, oh. Ba't di kinakain? Tay! Tay! Ano, hindi ka daw nakain? Bakit? Ha? May nararamdaman ka ba? Tay? Hindi ka daw nakain. Oo, ayan pa yung pagkain mo. Anong ulam niya? Tay, ba't di ka nakain? Masama yung tiyan mo? Ha? Dito muna siya piniga kasi nililinisan po ni ano, ni June, ay ni June, ni Win TV yung ano ni tatay. Ang kalat po kasi oh. Ayan, ba't di ka nakain, tay? Ha? Bakit? Ano mo si tatay oh. Ba't di kinakain? Ha?
Ulam lang yung kinain.
Ay, kinain niya ulam lang?
Oo.
Bakit ano, masama ba pakiramdam niyo? Tay? Hindi ka ba nakakapagsalita? Magsalita kayo para alam namin. Ano? Anong nararamdaman mo? Ha? Yung katawan niyo masakit? Ha? Hindi ka nakakapagsalita? Hindi niyo pa ito nanelkateran si ano tatay? Ang haba ng kuko pala nito oh.
Hindi pa.
Kumain ka, tay. Naku, magkakasakit ka niyan. Kumain kayo.
Ba't nandiyan siya yung sa phone niya?
Saan ba ang pamilya niya? Asan ba ang pamilya mo, tay? May pamilya ka pa ba? Saan sila? Ha? Tay? Magsalita kayo. Saan?
Landayan.
Sa?
Ganda.
Landayan.
Saan banda sa Landayan? Anong address?
Purok 4.
Puro 4. Anong pangalan ng pamilya mo doon?
Veronica.
Veronica ano?
Leo.
Alejo? Veronica Alejo, Puro 4. Alam mo address? Ha? Alam mo yung pinaka ano? Number ng bahay? Tay?
Landayan.
Hindi mo alam? Para maipagtanong-tanong natin doon kasi mahirap yung ganyan, di kayo nagkakain, no? Baka kung mapano kayo. At least kung madala kayo sa ospital, may magbabantay sa inyo. O, tapos dapat doon ka sa pool mo natutulog. Ayaw mo ba doon? Mainit? Yan si tatay, oh.
Lumipat siya eh.
Ay, naku tay, ano kayang nangyari sa pamilya mo? Nililinisan po ni, ano, ni Win. Init pa naman. Oh, dami pang kalat na tinapay, oh.
Mamaya dito ka tayo sa ano, higaan mo. Tapos kumain kayo, hindi pwedeng hindi ka nakain. Masama yon. Baka mamaya kung mapano kayo eh. Kano-ano mo si Manny Pacquiao? Ulit. Ha? Para malinaw, nakapagpahinga naman na kayo, baka pwedeng malaman yung impormasyon. Kaano-ano mo si Manny Pacquiao? Ha?
Minsan.
Pinsan. Sabi mo nakaraan, ano, pamangkin mo sa, ay pamangkin, ano, kamag-anak mo sa mother side. Pinsan mo pala siya, hindi mo siya, ano, kapatid, hindi, ano. Ah, pinsan. Taga ano si Manny Pacquiao ah? Taga doon ka ba sa lugar niya? Ha? Anthony Pacquiao po ang pangalan ni tatay. Ano, dati siyang homeless. Nirescue natin para matulungan. Tay, magkakain kayo ha? Mamaya lumipat kayo doon. Ha, ipapalipat ko kayo para makahiga kayo maayos. Ayan po. Maraming salamat po mga kababayan at po update kay tatay. Thank you so much po.